Direk Lauren may nasabi sa interview about Kim Chiu at Paulo Avelino. Napapikit na lang mukhang matagal nang magkarelasyon ang KimPau. Si Direk Lauren pa ata ang makakapagpabuking sa dalawa. Hindi matatapos ang twenty twenty-four na may malalaman tayo sa status ng KimPau. Ang dami namang rebelasyon na kumakalat, ngunit maganda pa rin na manggaling sa kanilang bibig. Gayunpaman, umamin man sila o hindi, respeto pa rin sa kanila. Ang mahalaga ay nakikita natin itong si Kim Chiu na totoong masaya at walang halong lungkot ngayong Pasko. Ito nga ang ilang komento ng fans. Tapos na ang misyon ni Kim Chiu sa mga taong mahal niya. Panahon na para naman maging masaya siya muli. Pansin ko sa ugali ni Kimmy, yan ang tunay na mabait. Hindi yung puro sila bash. Pero nasa kanya lahat, pinakamagandang kapamilya. Patangkad, mahabang legs, maputi, maganda ang mukha. Super ganda na ugali. Yung iba dyan, nag-idol, wala ang ambag. Pero siya, tuwang nakikita namin sa Showtime, doon ko na-realize na totoo pala na mabuti siyang tao. Hindi madamot, basta alam kung sino ang mga taong tinutulungan. Idol na idol namin, bagay sila ni Paulo Avelino. Ngayong Pasko, ipatuloy namin ipinagdarasal na sila na ang magsama habang buhay.